Hi guys! For today's video, nandito na naman tayo sa Nyugan, nagpapasaway. Ayan, o, nakita naman ninyo. At talaga naman mga frenemies, nakita nyo naman. Nakasakay pa tayo sa kulong-kulong na umaandar habang nagbi-videos. O, diba ga? Sa tinamad nga naman talaga ngayong araw, oo. O, ayan. At may nakita pa kaming basket. Kaya naman ito at pasisilip namin sa inyo ang kaganapan habang kami nagkakarga sa bagong elf na ating pupunuin for today's video. Habang naghihintay tayo, yan, video-video muna tayo habang tinatakpan natin ang ating noo kasi naman, o, diba, malawak na ang ating airport. Yan. Kaya ngayon bigla na lang nahiya si Inday, napatulala na lang sa camera, o, diba. Kaya yan, dalawang naghahakot, isang kariton at isang kolong-kolong iyan. At makikita nyo naman sa ating videos ay talaga naman batak na batak, o diba? Habang nagkakarga, o, M L S Life talaga naman, diba? O, multitasking, ang galing na otoy talaga naman. Maning-mani habang nagpipindot ng cellphone on, nagpa nagpapasa ng buko.
Hi mga frenemies! For today's video, mag babagrade tayo ng mga bag ng mag-aakyat. Tignan natin.
<laughs> Kanino ito? Kay Lucas yata ito eh. <laughs> Tangina, walang laman.
Jason, ayan, ay.
Jason na.
Kay Lucas yan.
Eh, ito yung kay Lucas. Ay, ayoko to. Bagong, bagong sama lang ito. Baka <laughs>
Kay Jason, ayan.
bagong sama lang yan. Hindi natin pwedeng buksan. Ito ay kay Lucas. Walang laman. Damit lang. Tsinelas. Hmm? Wala namang, wala namang mananakaw dito. <laughs> Hindi mo isarado. Ito kay Kang Parle. Damit lang din. Hmm. Kanin Ito ang hindi ko alam kung kaninong <laughs> kaninong bag ito. Kung bakit naman kasi nandito sa lagayan ng crates. Kitang-kita lahat, oh. May tsinelas siya. Ang damit naka eco bag. Oh, akin to. Tsinelas, oh. Pambabae. Sino kaya mag-aakyat ang may-ari nito? Comment nyo nga kung kanino ito. <laughs> At saka po yung mga ano, yung mga nakakaahon-ahon sa buhay dyan, baka gusto nyo pong mag-donate ng bag, ng bag at ang maibigay po natin dito sa mag-aakyat na ito. <laughs> Nating kalokohan habang nag-iintay ng mapuno ang truck. O ayan, konti na lang, di ba ga? Pero talagang hinapon tayong magkarga. Kita niyo naman si Bossing sa taas at talaga namang humangin ng pagkalakas-lakas at may kasama pang ambon. Kaya kami diyan ay paroon parito na. O diba ga? Ang oras niyan, time check ay mag-aalas sais na ng hapon. At iyan, tapos na silang mag-akyat sa gilid, nagkukwentuhan na lang, nag-aantay mapuno ang truck para makalarga na. Pero hindi pa rin at talaga naman. O di baga, katatapos lang ng ambon, ayan, malapit na. Ang karga na ng truck na iyan ay nasa one eight pa lang. Kaya
Manong, manong, saan ka mo magtitinda?
at nag-akyat pa nga sila, talagang ginabi na kami sa pagpapakarga.
Akaw, makataga ka, parang kuwan ah.
Ayaw mo kain? Ayaw mo kainin, ha?
Ay, puno ng sabaw, kere.
Ay, may tubig lang eh. Yun talaga, oh.
Paano masasabing makapuno yan? May tubig.
Eh, puno ay.
Oh.
Makapuno yan, puno ng tubig.
Oo.
Oh, punta na kami.
At nakaani pa nga sila ngayon ng bukong makapuno. O talaga naman, inabot na talaga kami ng gabi. Madilim na madilim na sa kalsada lang for today's video. At ang truck namin ay napuno naman sa awa ng Diyos. Thank you, Lord. Thank you for watching. Salamat po. And God bless.